Let's go! Saan? Sunod lang kayo. Hi, good morning! Hello ka sa kanila. Oh, hello! Oh, tapos dito tayo, dali. Kuya, ilan taon ka na dito?
4 months.
4 months, years.
4 years.
Ikaw, kuya?
3 years po.
3 years? Ang tagal na nila. Eh, yung mga relasyon nyo? Just. Yung guest ko ngayon, never in my life nyo pa siya nakita. Kaya abangan nyo kung sino.
Besh! Ano ba?
Andiyan na siya, di ba? Ang call time is 12 noon. 12:37 na.
Nag-grab lang kasi ako. Ano ba?
12:37 na.
Ano gagawin eh?
12:37 na. Dancer na dancer ka rin.
Yeah!
Dapat tanggalin mo na to.
Oo. Huwag kayong ano!
Sige na, beshie. Mas maganda, mas sexy. Oh!
Kung paano niya ako binenta sa mga...
Maganda naman kilikili mo. Nag-shave ka ba?
Oo.
Ang gagawin natin ngayon ay dance challenge for Kakai. Madaling-madali lang naman ang kanyang gagawin. Sasayaw kami to the tune of bagong-bago, bagong-bagong single. Dahan-dahan lang.
Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Just to love your own dapat.
Wala tayong pambayad sa ibang kanta.
Walang pambayad sa ibang kanta. Oh, oh, syempre sexy. Oh, oh, oh. Lumapit ka. Taray ng yes. Ready, go! Oh, dahan-dahan lang.
Dapat nag-wave.
Dahan.
Nag-wave ba octopus?
Oo, ganyan.
Oh, natatawa kasi ako.
May camera.
Oh.
Nakakonscious ka kay kuya? Siyempre naalala mo siya kanya.
Kaya kasi kulit-kulit yung shirt ko.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan.
Ano?
Siyempre may ganun.
Ah!
Oh, ikot. Dahan. Oh, ah.
Ang hirap. Akala niyo madali lang kayo kaya.
Remember, oh, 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 da. Bakit ka kasi tumitingin dyan?
Nakatingin kasi ako kay Kuya.
Bakit ka? Paano? Kailangan focus ka dito. When you're a dancer, focus.
Oh, dahan lang.
Ha?
Da.
Ano yun? Gutom na ako!
Inaccept mo yung challenge, di ba? Tapos jump. Dahan-dahan lang. Da, da, da. Last chance mo na.
Sandali lang, isipin pa ako!
Pag hindi mo nakuha yung last chance mo, may kotong ka sa akin.
Wait lang!
Dahan-dahan lang. Da, da.
Ano yung paa ko?
Ah.
Tumataas.
Mali. Ang dami mong mali. Kuya, umalis ka nga dyan. Umalis ka dyan. Wala na siya nagawang tama eh. Nagpapakyut na siya sa'yo. Ang hirap naman turuan nito. Mas okay na lang na mag-best friend kami.
Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, oh, dahan lang, dahan-dahan lang.
Oh, ang bilis niya makuha ah. 2 hours and 3 days niya bago makuha. So ladies and gentlemen, ang tumanggap ng hamon para sa Dahan-Dahan Dance Challenge. Never pa ito nagawa, never pa namin itong pinagawa. At yan po ay gagawin kauna-unahan ni Miss Kakai Bautista!
Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, oh, dahan lang, dahan-dahan lang.
Okay po, nagawa po ni Kakai! Hirap po niya ang first challenge. Ako? Tumulo. Papunas ka kay Kuya.
Ano ba?
Punasan mo nga siya.
Meron na ako.
Wala ko sinabi. Where? Ay, English! Where? Where? Here, here, here. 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 Oh?
You!
You have arrived in your destination. Ang ginawa ko sa best friend mo? Ha? Okay, ladies and gentlemen, feeling ko ready-ready na po si Kakai. Gawin ang dance challenge ng dahan-dahan.
Ayan, yung ilaw.
At namatayan po kami ng ilaw. Pero nagbayad naman po kami sa Meralco. So yung mga fans ni Kakai dyan, Ito na po ang dance challenge ng dahan-dahan. Hindi naman po ganun kahirap ito. Alam kong kaya-kaya ni Kakai dahil nalagpasan niya ang hirap ng pag-ibig. So, etong <laughs> dance challenge na ito ay walang wala na lang po sa kanya.
Parang tibok ng puso ko yung bilis eh.
At yan po ang dance challenge na nagawa namin today. Ayun. Wala na akong masabi. Nakakahingal. Ang hirap turuan ni Kakai.
Ang hirap magsayaw.
At sana po na-enjoy nyo ang dahan-dahan dance challenge. Okay, sige na. Tama na yan. Magde-date pa si Kakai at saka si ano. Hoy! Wala ka pa labas!
Okay!
Sige na, Beshi.
Sige na, bigyan ka ng baon. What's your bank account?